Magandang gabi po. Hello, magandang gabi.
Magandang gabi po.
Ayan. So ito po ay mag-ina na gumamit po ng ating product, no? So interview muna natin si ate. So ano pong pangalan niyo, te?
Ako po si Grace Avellaneda.
Okay. Tiga saan po kayo?
Taga dito po ako sa Barangay Anuling, General Nakar, Quezon.
Okay. So bakit po kayo nagpa-member ng EDEAL MO?
Kasi nagkaroon po ng sakit yung aking anak, yung pag tumatae po siya na may dugo.
Mhm.
Adi, nag-try po ako sa inyong product at baka sakali ako na gumaling siya doon.
Mhm.
Ngayon, gumamit po siya, doon po nakita ko yung umigi po siya doon sa kanyang karamdaman.
Bakit ano pong mayroon doon sa kanyang karamdaman?
Ay ano, pag siya po ay tumatae, ay meron pong dugo, nahirapan siyang dumumi.
Mm. Dumudumi. Oo. May kasamang dugo.
Ngayon, nung nakagamit po siya ng product, ay yun, naging maayos po yung kanyang pagdumi, nawala na yung pagdurugo.
Ano pong product yun? Patingin po.
Yung pong placenta na ito po yun yung aming yung product.
Der Placenta. Patingin po daw po. Ah, iyon. So, nakailang sachet na po siya?
Bali nga po siya ay halos ay 3 to 4 sachet pa lang po, hindi pa po nauubos. Ay nakita na po yung epekto.
Mhm. Ah, okay. So, interview natin yung iyong anak, no? So, eto po yung kanyang anak. Okay.
Magandang gabi po.
Ayan. So, ano pangalan mo?
Ako po si Nika Avellaneda,
Okay. Tiga saan ka?
taga Barangay Anuling General Nakar, Quezon.
Okay. So, bakit ka pinainom ng iyong nanay ng product na Der Placenta?
Dahil nga po may dugo ang aking dumi.
Dumi. O, ilang araw yon?
Tumagal po siya ng 3 araw. Nung una po, talagang sobrang sobrang dami pong dugo dun sa dumi ko.
3 araw. Okay.
Tapos nung mga pangalawang araw, yun, napapansin ko na parang may part na siguro namamaga na nga po yung sa ano ng tiyan ko.
Then, ano pa? So, bloated ka pa rin.
Opo, bloated pa rin po.
Okay. So, ilang sachet na gamit mo?
Bale, 3 pa lang po.
3 pa lang. So, doon sa tatlong sachet na ginamit mo, so, kumusta?
Opo. Sa nakikita ko po ay ayos naman po kasi nakikita ko naman po epekto sa akin. Dahil po nung una po talaga eh sobrang sakit po talaga yung pagdurugo. Pero nung gumamit ako eh medyo nawala-wala na po.
Gumamit ka,
Tapos yung pagka-bloated ko po parang nawawala na rin.
nawawala rin dahil sa pag-inom ng Der Placenta, ng product.
Opo. Opo.
Okay. So, ibig sabihin, nung gumamit ka ng product, guminhawa ka.
Po.
Ngayon,
Masasabi ko pong guminhawa po ako.
sa ngayon ba ay malaki na po yung diferensya? May dugo pa ba?
Opo.
Wala na.
Wala na po ako nakikita sa ngayon na dugo.
So, ibig sabihin, talagang natulungan ka ng ating product.
Effective po talaga.
So, ibig sabihin, effective talaga yung ating product na, ano pangalan ng product?
Their placenta po.
Asan daw siya? Ayun. So, their placenta extreme vitality. So, yun ang nakatulong doon sa iyong karamdaman na pag ikaw ay nagdudumi ay may kasama siyang dugo, no?
Opo. Opo.
So, sa ngayon, nung uminom ka ay wala na.
Wala na po.
Okay, so meron ka bang pasalamat regarding sa product?
Salamat.
Regarding po dito sa product, maraming maraming salamat po talaga kina Kuya Peter. Dahil po sa, kung hindi po nila sinuggest tong product na to, baka po nagdudumi pa rin po ako ng dugo.
Okay, so salamat.
Salamat po.
Ate, salamat daw.
Salamat po at nakita namin ang epekto ng placenta.
<laughs>
Kaya sabi ko, i-ano ko nga ito sa mga friend ko.
Yun.
Sige, salamat po. Maraming salamat.
So, ibig sabihin, yan po ay i-ano natin, i-share natin sa mga kaibigan, kakilala, para matulungan din sa kanilang karamdaman.
Karamdaman.
Okay, so maraming salamat. Thank you.
Maraming salamat. Thank you po.
Okay, thank you.